Balik adventure na naman tayo. Kasama ko ngayon si Boy Pugita, mga kapaders. Siya ngayon ang kadubol ko. Ito, surahan kagad. Una nagpakita, nasa butas. Paplangkitaan ko na maganda dito sa bato. Buena mano. Surahan kaagad. Masasakit ngayon ang katawan ko, mga kapaders. Para tatrangkasuhin na naman tayo. Pati lalamunan ko masakit na rin. At baka mag-isang dive lang kami ng kasama ko. Nagpalit nga ako ng bagong flashlight, mga kapaders. Asapi ang tatak ng flashlight na gamit ko ngayon. Itong kasamahan ko, si Boy Pugita. Nakapana ng malaking bigan or matampusa. Mga 1 kilo sa estimate ko, mga kapaders. Pasalapo na yan, 170. Kasamahan ng lapu-lapu. Masarap yung pang-ihaw. Hanap ulit tayo. Pakita, mga isda. Dito sa butas. Meron akong napansin, mga kapaders. Ulo pala ang sinusungkit ko pa atras. At doon sa kabilang butas ko aabangan. Dito, mga kapaders. Nasa na kaya yun? Na ito, surahan. Susungkitin ko ng umatras pa ng kaunti. At para magandang panain. Oh, bumalik sa butas uli, mga kapaders. Naroon sa pinakang ilalim na. Babalikan ko dito sa kabilang butas, sa pinagsungkitan ko. Na ito, mga kapaders, bumalik uli. Yan, umatras ka na dyan. Balikan ko uli sa kabilang butas. Nasa na kaya yun? Na ito na, mga kapaders. Pitong panain. Gitik. Maganda ang ating buena mano. Dalawang surahan kagad. Mga dumalaga pala ang mga kapaders. Mga kalating kiluhan uli. Kaya ulit-ulit kong sinasabi, mga kapaders, yung laki ng isda at para alam niyo kung gaano kalaki yung mga pinapana kong isda. Ito pa, dalagang bukid, lumalangoy. Sa mga nagtatanong po dyan, Asapi ang gamit kong flashlight ngayon, hindi na Horcos DL40. Gitik, dalagang bukid. Bitilya rin ito, mga kapaders. Pag wala pang kalahating kilo, pasa bitilya, 130 ang kilo sa amin. Tiyaga-tiyaga, mga kapaders. At lalakas ang dagat, sabi sa balita. Kahit masama ang pakiramdam ko, lumawat pa rin kami. At para makadilin siya, na ito may nakasuot sa butas, lapu-lapu, sibungin.
Sa mata tinamaan mga kapaders. Ayos na ito. Dagdagan. Sana dyan sa unahan mayroon pang kasama. Ito nga pala yung dating spot mga kapaders, yung pinanghuli namin ng maraming kulambutan. Saka mga lapu-lapu, surahan. Hanap ulit tayo. Dyan sa unahan. Manipis na dito ang kulapo sa bahura. Kita na ang mga bato mga kapaders. Doon sa unahan, meron akong napansing isda mga kapaders. Bigan or bulgan, matampusa. Gitik. Sentido ang tama. Ayos na ito, pandaradagdag. Maliit-liit ito doon sa nahuli ni Boy Pugita. Maganda ang record dito sa camera natin ginagamit. Ang lingas ng asapi mga kapaders. Puting-puti ang lingas. Ito, may manitis. No, ang tama. Tinamaan sa pagitan ng dalawang mata. Mayroon pa itong kasama, itong manitis. Papanain ni Boy Pugita mga kapaders. Ayun, nakaharap sa atin. Patagalapitan ni Boy Pugita. Ayun na, malapit na. Papanain na. Gitik din mga kapaders. Tag-isa kami ng manitis. Ayos na ito, parehas ang laki. Hanap ulit tayo. Naroon, mungit baboy. Malaki mga kapaders. Hindi ko muna papanain yun. Uy, ito. Nasa may paro-paro. Dinaanan laang. Lagata ka dyan. Ito, first class na isda. Ito lang pinana ko mga kapaders. At may presyo at maganda. 130 ang presyo sa amin. Maghahanap ulit tayong isdang mahuhuli. Diyan sa unahan. Tiyaga-tiyaga lang tayo mga kapaders. May isang dive laang man kami ng kasamahan ko. Oh, hoy! Kulambutan! Malaki na ito mga kapaders. Estimate ko dito mga kalahating kiluhan. Hindi nagitik. Ayun na, nagpasinta na mga kapaders. Mabilis lang pala lumaki ang kulambutan. Ayos na ito. Nung nakaraang gabi, huli namin kulambutan, kuha sa amin ng buyer, 80 ang kilo. Mababa pa ang presyo ng kuha sa amin ng kulambutan. Pero ayos na. Sa tinta tayo mabawi. Pag mayroong bumili, maganda ang presyo. Naabot ng 450 ang isang bote. Hanap ulit tayo. Na ito pa, kulambutan. Maliit-liit ito ng kaunti doon sa nahuli ko kanina. May isang kiluhan sa estimate ko mga kapaders. Pwede na itong panain. Gitik. Mahirap makita ang kulambutan. Kapag nagkasing kulay bato, dapat talaga pagmamasdang mabuti. Pag gumalaw ang palikpik, sigurado yan. Nagpaparatinta pa, mauubos ang tinta na ito. Masarap itong ginataan. Hilis-hilisin ng medyo maliliit. Tapos gagataan at tatlong buong niyog. Sigurado na naman ang maraming kaning uubusin. Naroon sa unahan. Kulambutan ulit mga kapaders.
Naroon oh, nagkasing kulay kulapo. Idudubol ko ang rubber ng pana at para magitik at para malakas ang pwersa. Hindi nakatinta. May isang kiloan ulit sa estimate ko. Mga nakatago lang ang kulambutan sa kulapuhan. Dapat talaga pagmamasdan muna ang kulapo. Minsan nakasilong. Hanap ulit tayo. Kulambutan, pakita. Nakatatlong kulambutan na tayo. Na ito, malaking timbungan. First class na isda. Masarap sinigang. Gitik, naudog. Ayos na ito, pandaradagdag. Makaadilin siya naman bukas ng tigkakaunti. Ayos na. Maghahanap ulit tayong isda dyan sa unahan. Tiyaga-tiyaga lang mga kapaders. Nandito, may nakasuot. Buntot lang ang kita. Surahan. Hindi ko nasusungkitin, papanain ko na lang. Sa mata tinamaan. Hihilahin ko palabas. At yung sima ng pana natin, nakabuka naman. Ayos na ito. Hirap talaga magsalita kapag masakit ang lalamunan. May wansil kaya tayo mga kapaders, lalo kapag tonsil na. Hanap ulit tayo. Malinaw talaga ang lingas ng flashlight ng Asapi. Dito, may timbungan malaki mga kapaders. Gitik. Sentido ang tama. First class uli. Ito yung karamihan hinahanap sa atin ng mamimili. Masarap po kayong paksiw. Hanap ulit tayo. Baka mayroon pang kasama yung timbungan. Naroon, sibungin. Wow, laki. Siguraduhin ko. Ayos na ito. Kwartang linaw na naman ito. Salamat ulit Lord na marami. Magandang blessing ang pinagkaloob sa atin ngayong gabi. May kulambutan at lapu-lapu. Nagpakita ngayon dito sa bahura. Sana mayroon pang kulambutan, saka itong sibungin. Sana mayroon pang kasama. Kalahating kiluhan na ito sa estimate ko. Bread na suno mga kapaders. Sweet and sour ang masarap na luto. Hanap ulit tayo. Na ito, balatan. Taba-taba kung tawag sa amin itong balatan mga kapaders. Ito rin yung nalaway na kulay puti, parang matang itik. 2K ang kilo kapag luto. Ayan, inalog-alog ko mga kapaders, tinakpan ko yung labasan ng laway. Bibitawhan ko na. Ayun, nakalabas na rin mga kapaders. Nadikit din yan sa kamay. Lalo na sa guwantes, mahirap yan tanggalin. Ayan, wala nang lumalabas mga kapaders. Pandaradagdag sa mga balatan namin nakuha. Hanap ulit tayo. Dito sa butas, mayroong nakasuot na isda. Bukawin or kanuping mga kapaders. Bay no, buntot ang kita. Pumihit pa. Na ito yung parteng ulo. Dinuplasan pa. Huli ka na dyan, di ka na makakatakas. Ayos na ito.
Kwartang linaw, salamat ulit Lord. Maganda ang blessing na pinagkaloob mo sa amin ngayon. Tanging masasabi lang namin, salamat na marami. Hanap ulit tayo. Kulapuhan dito mga kapaders. Uy, na ito. Matang itik. Ito yung lumalaway na kulay puti mga kapaders. Medium na ito kapag naluto sa estimate ko. Inaangat-angat ko ng pana mga kapaders. Papalawayin ko na ito at para ilagay ko na sa akin lalagyan. Maraming klase ang matang itik, iba't ibang klase mga kapaders, pati ang mga paltak. Ayan, naglaway na. Papalawayin ko muna mga kapaders bago ilalagay sa lalagyan. At baka pati isda, madikitan ng mga laway. Marami-rami na aming ipong balatan. Yung iba tuyo na mga kapaders. Plus pa ito. Pag ito naluto, sigurado. Kapag ito naibenta, marami-rami itong pambigas. Hanap ulit tayo. Diyan ulit sa unahan. Malinis na talaga dito ang bahura. Kaya lang wala pang danggit. Dito, may isda mga kapaders, nakatago. Malaking timbungan ito. Ang pagkadapa. Headshot. Ayos na ito. Mga kalahating kiluhan ito mga kapaders. Lalong gaganda ang kulay nito pagbagsak kilo. May dala kaming yelo sa laot mga kapaders para ang isda hindi magputla. Maghahanap pa tayong isdang mahuli o mapana dyan sa unahan. Dito, may malaking bulgan or bigan mga kapaders. Ganda ng pagkadapa. Dinuplasan na yan pana ito. Sigurado ka na dyan, di ka na makakatanggal. Malaking bigan ulit mga kapaders. Pero wala pang kalahating kilo. Pasabitilya na muna ito, 130. Ayos na ito, pambawi sa gastos. Alisin ko na ito sa pana. Hanap ulit tayo. Pakita, kulambutan, sana mayroon pa. Nasaan kaya dito? Kulapuhan. Oh, naroon mga kapaders. Nagkasing kulay kulapo na naman. Nag-anyong kulapo. Wow, laki nito mga kapaders. Mga 2 kiluhan sa estimate ko. Ayos na ito, pandagdag, pambigas. Hindi nakatinta. Isang buwan pa. May mga XL na ito, 3 kiluhan. Ganito kalaki sa estimate ko, mga 2 kiluhan. Kaya lang, kuha sa amin ng buyer, wala pang sizing mga kapaders. 80, sama-sama. Mas mahal pa ang nukos, may pa ang nukos, 180 ang kilo. Naroon kasamahan ko. Nasa unahan, si Boy Pugita. Wala tayong nakikita ngayon Pugita ha. Hanap ulit tayo. Kulambutan, pakita. Na ito. Malaking lawihan mga kapaders. Bakla. I-double ko ulit ang rubber. At para siguradong malakas ang talsik ng stainless.
Gitik. Hindi nakapalag. Ayos na ito. Kalahating kilo sa estimate ko. Hindi ito kasi nung kalakihan pero may presyo na mga kapaders. 170. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan. Dito, may kinikayan mga kapaders. Hindi po kita ang nakalaman. Lawihan ang laman mga kapaders. Lapu-lapu uli. Yari ka na naman ang pandaradagdag. Salamat ulit Lord na marami. Kwartang linaw na ito pag naibenta bukas. Pandaradagdag. Lawihan uli. Paras lang ang laki ng isang napana ko. Hanap ulit tayo. Dito sa Barawang. Baka mayroong nakasuot. Wala mga kapaders. Andito pala sa ibabaw ng bato. May nakadapang malaking timbungan. Lagata ka dyan. First class uling isda mga kapaders. Ayos na ito, pandaradagdag uli.
Rasong datig-datig.
Bilaton.
Sana.
Videohan daw.
Nakasama.
Hello. Oh.
Sana?
Eh.
Anak ko.
Oh.
Ito. Tung tung sahur taga
Videoan mo, dali. Nga. Lang.
Ti.
Yeah.
Nandiyan ka na mag-video sa planggana.
Mamaya nga. Wala ka.
Ang sarap-sarap ba yan? <laughs>
Yan lang. Yan lang, oo.
Sus, lalaki. Eh, lalo na ang galamot.
Eh, sa pag-video.
Taas mo yan.
Yan.
Ito, taas mo.
Ay, nahaka na bagay ni.
Eh.
Kinaon na natin isang sirado.
Pa, isang kulambutan tiyo. Angatin mo.
Yung?
Isang kulambutan pa.
Kinaon na.
Ito magaw.
Ay, aw na.
Eh, sa pag-video.
Kinahiling, bulag.
Ayos yan. Ito. Oh, laki.
Amot-amot ang bayaran ko. Kulambutan lang.
Dito, wala pa may 500. Sa imo, 150 ang kilo.
Ito na mga kapaders, yung aming kinita sa isang dive laang. 2,065. Yung gastos, 136. Ito yung natira, 1,929. Pinaglima mga kapaders. Ito yung partihan bawat isa, 385. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati rin sa mga OFW dyan. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Maraming salamat din po sa inyong walang sawang suporta. God bless. Ingat tayong lahat.